Dating tong dalawa. Taga, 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 taga. Flashlight, flashlight. Papa, papa. Tumakbo pabalik sa kwarto. Tapos nagtawanan.
We asked you first if you're okay. You said
May naging partner nga si Ricky Davao bukod sa asawang si Jackie Lou Blanco. Ang sumunod nga kay Jackie Lou ay si Charlie Singson kung saan nagkaanak si Ricky. At ito nga ay si Justin, kung tawagin na nila ay Teddy. Naging close nga ang apat na magkakapatid na sina Arabella, Kenneth, Ricky May at Justin. Ang huling naging partner naman ni Ricky na sumunod kay Charlie ay si Mayeth. Naikwento nga ni Jackie Lou silang tatlo ang nag-alaga habang nasa ospital si Ricky. Present nga silang tatlo. Ang isang anak naman ni Ricky Davao na si Ricky May ay may mahabang mensahe para sa ama. My biggest fear has always been to lose a loved one. You know it's coming one day, but when it's finally there, it feels surreal. I will miss all the little things about my dad, watching him relax on his chair and watch the news with the volume too loud, listening to him passionately tell stories that I've heard before. All the mini sermons that I know come from his heart, seeing his passion for his craft and his text for me to watch his shows. I will miss how his eyes disappear when he starts laughing, especially after pranking us. Marami ngang magagandang alaalang mga anak nila na kasama si Ricky Davao. Proud na proud siya sa mga achievement hindi lamang sa mga anak, kundi sa pamangkin nila na Jackie Lou sa kapatid na si Monching. Madalas ding nakakasama sa mga event, lalo na sa mga music festival at concert.